I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin na may birthday concert ngang magaganap ito ang ating Belle Mariano na kung saan kahapon sa kanyang kaarawan ay kaliwat kanan nga talaga ang pagbati sa kanya. Lalong-lalo pa nga't pinag-usapan ang pag-post ng ating Donny Pangilinan. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon na alam naman natin na halos sold out na nga ang tickets ng ating Belle Mariano para sa concert nitong Believe. At talagang ang S B I P at V I P na nga lang ang natitira dito na alam naman natin na nalalapit na nga rin itong maubos. At ngayon nga guys, ito nga ang ating Belle Mariano ay meron na namang ganap ngayon. Nakitang-kita nga dito na nag-recording na siya para sa kanyang Believe concert. At kitang-kita nga rin kung gaano talaga kaganda itong ating Belle Mariano. Alam naman natin na isa nga itong ating Belle Mariano sa producer ng kanyang magiging concert. At talagang super hands-on nga rin itong ating Belle kasama ang kanyang Mommy Cat na sobrang happy nga rin para kay Belle. At narito pa nga guys ang caption dito ng Star Pop P H na ayon dito, uy, may pop meeting. Look at Belle Mariano being so hands-on. This is all for you. S B I P and V I P tickets for Believe the Belle Mariano birthday concert are still available. Kaya naman sa mga hindi pa nga nakaka-avail ng concert ng ating Belle Mariano ay mag-avail na kayo bago pa ito maubos. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Kaya stay tuned for more updates sa ating couple.